Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinag-uusapan ngayon sa social media ang tagumpay ng gymnast na si Carlos Yulo. Siya ay nanalo ng medalyang ginto sa ginanap na Paris Olympics twenty twenty-four, kahapon, August three. Maraming Filipino ang nagbunyi sa pagkapanalong ito ni Carlos dahil nagbigay siya ng karangalan sa ating bansa. Ganun pa man, tila may hindi masaya sa tagumpay na ito ni Carlos at ito ay walang iba kundi ang mismong pamilya ng gold medalist. Napataas ang kilay ng netizens sa naging reaksyon ng ina ni Carlos na si Angelica Yulo kung saan nagbunyi ito nang manalo ang Japan laban sa kanyang anak na si Carlos. Caption ni Missus Yulo sa ibinahaging post. Japan pa din talaga, lakas. Maging ang kapatid ni Carlos na nagngangalang Jorielgel Yulo ay may parehong post para sa Japan. Sa post ni Jorielgel noong August one, makikita ang kanyang pagbubunyi sa winning moment ng Japan kung saan natalo si Carlos. Sa sunod-sunod na post ni Missus Carlos noong August twenty twenty-three, mababatid ang mga di umano'y patama nito sa anak na si Carlos. Makikita sa mga Facebook posts ni Angelica ang mga mapagmahal na mensahe nito para sa kanyang mga anak na sina Jorielgel, Karl, at Elayza, na kagaya ni Carlos ay mga gymnasts din. Pero kapansin-pansing hindi kasama sa mga ipinopost niya ang mga tagumpay ni Carlos. I love you already when you were in my tummy, and I love you even more when I first laid my eyes on you. No matter how you age, you're still my forever babies. Heart, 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 Jorielgel Yulo, Karl Yulo, Elayza Yulo. Halos isang taon na ang nakararaan buhat ng ibahagi ni Angelica sa social media ang kanyang saloobin noong August eleven, twenty twenty-three. Mapapansin na ang tatlong anak lamang niya ang binanggit dahil wala na naman ang pangalan ni Carlos. Saad ng ina ni Carlos. Ngayon ko na-realize, haha. Dati very vocal ako na akala ko si Jorielgel Yulo ang papatay sa akin sa konsumisyon, at si Karl Yulo ang magiging pasaway pagdating ng araw dahil grabe ang mga binibigay sa akin na konsumisyon. Mali pala ako, dapat pala di ako naging judgmental. Expect the unexpected, sabi nga nila, haha. Thank you sa tatlo kong anak Joriel, Eldro and Elayza Yulo. Sila yung constant na nangangamusta sa akin, at sila din yung palaging nag-comfort sa akin. Mahal ko kayong tatlo. Noong August fifteen, twenty twenty-three, muling nagpost si Angelica ng nararamdaman nito bilang isang ina na tila patungkol na naman kay Carlos. Hindi ko din ginusto na maging anak ko kayo, but I don't have any regrets for having you in my life. At an early age I became a mom, tapos walang kaalam-alam sa lahat ng bagay, even how to earn money for a living, lakas lang ng loob ang meron ako, at syempre yung pagmamahal ko sa inyo. Hindi ko man naibigay sa inyo yung luho ng material na bagay, pero I made sure na hindi kayo magugutom, at di din mahuhuli kahit papaano sa uso. I made sure din na makakapag-aral kayo ng mabuti. Naranasan nyo na mag-summer class para advance next school year, I made sure din na mag-hire ng tutor para sa inyong pag-aaral din.
Nahinto lang ito nung naging busy na kayo sa academics and sports. I made sure din maayos at malinis ang mga damit nyo at lahat ng gamit nyo naka-organized. Hindi man naging marangya ang buhay nyo sa amin, pero I made sure na hindi kayo magiging miserable sa piling namin. Sa lahat ng bagay kayo ang priorities ko, isusubo ko na lang ibibigay ko pa sa inyo. I even quit my job kasi walang mag-aalaga at di ko kayang makita na napapabayaan kayo. Habang nasa bahay ako inaalagaan ko kayo, and at the same time kumikita ako ng pera. Hindi ako umasa lang sa tatay nyo. Isinantabi ko ang pangarap ko para buuin ang pangarap nyo. I assured you with all my love that you deserved. Yes, this is my obligations and my responsibility because I am a parent na pwede kong talikuran kung naging makasarili ako. Ngayon kung sa tingin mo nagiging miserable buhay mo sa amin, I think ikaw na ang may problema. Pinagdududahang patungkol pa rin kay Carlos ang Facebook post ni Angelica na may petsang August one, twenty twenty-three, nakasaad dito. Dami nagsasabi sa akin na baka daw nagayuma ka, nakulam ka or dinasalan ka. Ayaw ko sanang maniwala eh. In this age uso pa ba talaga yan? Kaso parang mukhang totoo, dahil baka pati sarili mo di mo nakilala. Manalangin ka at limiin mo maigi lahat-lahat. Masyado ka nang mataas, baka dumating ang araw sumadsad ka sa lupa. Kung matatandaan, unang naiulat ang hindi pagkakaunawaan sa pagitan ni Carlos at ng kanyang pamilya noong taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Hindi man kumpirmado pa, pero may kumalat na balita na di umano, ang hidwaan ay nag-ugat sa pera. Sa exclusive interview ng Bombo Radyo, ipinaliwanag ni Missus Yulo ang dahilan ng hindi nila pagkakaintindihan ng kanyang anak na si Carlos Yulo. Ayon dito ay walang katotohanan ang alegasyon laban sa kanya. Sinabi ni Missus Yulo na kapakanan ng kanyang anak ang kanyang iniisip.
Kinuha, eh, hindi naman po yun talagang totoo. Kasi, nakuha naman ni Kaloy ng buong buo sa B D O yung pera niya na nagkakahalaga ng eleven million. So, nakuha niya yon. Ah, nagpasa siya. Since hawak ko yung passbook niya, no, nagpasa siya ng affidavit of loss, got it notarized, tapos pinasa niya sa B D O dito sa may Taft. So, syempre, sa kanya lang nakapangalan yon, no? Kaya, ah, may right talaga siya na kunin yung pera niya. Kaya lang kasi, hindi ko ini-expect sa ganong paraan. Kasi, binigyan ko pa siya ng benefit of the doubt na kukunin niya sa amin ng maayos, na ibibigay naman namin. Kasi unang-una, kung hindi ko siya ibibigay kasi kung after ako sa pera niya, no? December, as I, as far as I remember, December twenty twenty-two, nagpunta kami ng bangko, nag-update pa kami ng signature niya.
Ngayon, kung ako, after ako sa pera niya, that time kasi alam ko, iba na yung feeling ko eh. That time, sana sinabi ko sa kanya, mag-joint account kami. Mm-hmm. Pero, never kong sinabi. Hindi ko ginawa. So, ang sa akin is, alam ko, pera niya yun, pinaghirapan niya yun. Kumbaga parang gastusin niya sa paraang gusto niya, gastusin niya sa paraan kung saan siya masaya. Kasi at the end of the day, lahat naman ng pinaghirapan niya, dapat siya lang talaga yung maka, ano nun, um, oo, makinabang ng mga ano niya. So, yung may mga kasi, may sinasabi rin kasi si Kaloy, no, ah, maraming mga withdrawals dun sa land bank niya na A T M. So, hawak ko yung A T M niya na dun pumapasok yung allowance niya from two thousand thirteen to two thousand twenty-two. Pero during that time, nung mga two thousand thirteen to two thousand fourteen, ang sinasahod lang niya from P S C is five thousand lang. Then after a year, naging eight thousand. After a year ulit, naging ten thousand. Until twenty, December twenty nineteen. Kasi nanalo na siya noon ng ano eh. Tapos nag-start siya na manalo, ay uh, tumaas yung allowance niya nung nag-qualify siya sa Olympics ng parang twenty, twenty twenty. No, it's twenty twenty. So, tumaas. So, yun yung mga ano, pero kasi may mga ano doon eh, may mga withdrawals talaga doon na meron naman akong proof kung saan napunta yung ano, may mga malalaking amount talaga. Kasi uh, pumasok talaga siya sa Gymnastics Associations of the Philippines way back twenty twenty, no, na nagkakahalaga siya ng four hundred eighty-eight thousand. Uh, at meron akong ano rito, deposit slip na nasa akin na ayun yung parang pagkakaunawaan nila, pagkakaintindihan ng gap between between Kaloy, Gap, and ano na yung sharing nila dun sa, hindi ko lang matandaan kung saan siya, pero ibinigay namin. Yung husband ko pa ang nag-deposit nun through P N B dito sa may Rizal.
Mm. So lahat po yun may pruweba po na pwedeng
So, yun. Meron, meron akong proof. Nandito sa phone ko na, na nasa akin, no? So, tas merong mga, uh, yung resibo din na kinuhanan ko siya ng, ano niya, ng B D O Life niya, na nabayaran ko na siya bago pa mag-maturity yung parang, ako mag-advance payment yung ano niya. Even the Sun Life, na dalawa yung ano niya, insurance niya. Kasi syempre iniisip ko, for his future, meron din siyang makukuha, no? So yun yung inaano ko lang sa kanya na meron din akong resibo ng mga yon and yung passbook na hawak ko na nandun pa yung eleven million. Mm-hmm. Kasi hindi ko naman siya mawi-withdraw kasi mm-hmm. kay Kaloy lang siya nakapangalan. seventy thousand na ano niya, na ayun yung masasabi kong nasa akin ngayon as of now, no? Kasi uh, Ano niya yun eh, ah, ang tawag dito, cash incentives niya yun ng World Championships twenty twenty-one. So sa akin ibinigay ni Ma'am Weng kasi ayoko mag ano, no, syempre, alam mo na, ah, ano din sa kanila yung X din, red flag din sa kanila yung girl.
Mhm.
So yun yung ano, so sa akin ibinigay. So ang ginawa ko, syempre nararamdaman ko na bilang ina na parang ang sabi ko is baka maubos yung anak ko in the future.
Mhm. Mhm.
So ang ginawa ko, uh, inano ko siya, diniposit ko siya under my name sa B P I account dito sa, ay, sa may B P I dito sa may Vito Cruz. Then, pinahold ko siya, ginawa ko siyang bond for credit card.
Mhm.
Na nung nagkaroon kami ng diskusyon ni Kaloy, pinuntahan ko agad yung B P I kung paano ko siya pwedeng um, isoli yung credit, credit card para ma-withdraw ko yung pera niya. So unfortunately, kailangan ko ng two years para ma-withdraw ko siya. Eh, otherwise, kasi magpe-penalty ako. Tapos for ano pa daw yon, sabi nila for approval pa.
Ma'am.
Kung i, uh, ano, kasi isosurrender ko lang naman yung, yung credit card na yon.
Mhm. Ah, ma'am,
So intact yung mga pera niya.
sa tingin niyo, ma'am, ano ang naging mitsa dito sa hindi niyo pagkakaunawaan ng anak niyo ni Kaloy? Ah, sa anak niyo na si Kaloy?
Ang naging mitsa lang naman talaga, no, ever since is yung babae talaga eh.
Yung girlfriend.
Kasi yes, oo, lalong uh, lumaki, tapos uh, na parang nagkaroon kasi ng training camp si Kaloy. Kasama ko yung asawa ko, naghatid kami sa, ano, sa uh, Terminal three. Ang sabi sa akin ni Rayland, yung coach niya, "Tita, alam mo na ba ang nangyari?" Sabi ko, no idea at all. Kasi hindi naman kami nag-uusap ni Kaloy eh. So wala kaming idea talaga kung ano yung nangyari. Na parang pagdating pala doon, ang sabi ni Coach Mone, dapat pagdating ni Eldrew and ng teammate niya, yung babae, wala doon sa apartment niya, sa bahay na tinitirahan niya, na binabayaran ng J O C na nire-reimburse ng P S C every end of the year. So, dapat bahay lang siya ng mga atleta, parang dorm. So, yung mga outsiders, dapat wala doon. Especially yung walang kinalaman sa training. Eh, oo, tinanggap niya, pinakita ni Kaloy, tinanggap niya, nandun yung ano, nandun yung uh, mga maleta ng dalawang bata. Pero sa tingin mo, yung anak ko is ano, fifteen years old. Sa tingin nyo ba, patutulugin ko yung anak ko, eh, isa lang siya, eh, para lang siyang, ano, uh, studio type. Oo, so maliit lang siya, mas maliit na nga siya. So, patutulugin ko yung anak ko, menor de edad, kasama siya at yung babae.
Diba? Pangalawa, si Miguel, hindi rin papayagan ng parent niya. Na sinabi sa akin na, ah, Angelica, mag-meeting tayo, hindi ko papayagan si Miguel na matulog din doon. Siyempre, mahirap puro lalaki eh, di ba? Na anything na mapatingin or something, actually, yun din yung sabi ni Coach Monet, no? Baka mapatingin si Miguel sa puwet na dahil nakakalat, maging masama yung bata. Di ba? Yung ano yun yung ano doon. Isa pa kasi, alam ko, is Christian talaga sila, ano, ah, sila, yung papa ni Miguel. Kaya hindi niya talaga i-allow yung mga ganong,
Mm.
Pero dati, ma'am, naging okay kayo ng girlfriend?
ano.
Or una pa lang talaga, medyo.
Una, parang medyo okay kasi nagtatawag-tawag naman sila rito ni ano. So, hindi ko naman din masyadong pinapansin, no? Na parang okay lang, na parang ano. Then, nung nagkita kami rito, tapos parang feeling ko, ah, nilalayo niya sa amin si Kaloy na, oo, alam ko gusto nilang makasama. Gusto niyang makasama si Kaloy. Gusto rin siyang makasama ni Kaloy. Pero syempre kasi, pamilya kami. Kumbaga parang matagal din namin siyang hindi nakasama because of pandemic, di ba? Ilang ano yon. So, syempre, kung siya, gusto rin siyang makasama ng girl, how much more kami na pamilya niya, na gusto rin siyang makasama.
Mm-hmm. Mm.
Even yung mga kapatid niya, kasi talagang ah, medyo nalulungkot lang, no? Kasi sobrang close silang magkakapatid.
Mm.
Pero after nung nangyari yung ano namin ni Kaloy, so parang, nagano, even yung youngest ko, yung eldest ko, yung ano, medyo si Eldrew, medyo ganun-ganon lang yan eh.
Mm. Mm.
Hindi ganun kalalim, katulad ng sabi nga nung teacher ni Iza nung nagkausap sila sa palarong pambansa na sobrang malalim yung galit na nararamdaman ng youngest ko kay Kaloy.
Mm. Mm. Ma'am, mensahe niyo na lang kay ano, kay Kaloy, ma'am, ngayon. Ah, kung ano,
Mensahe, ano ba, ano bang mensahe <laughs> mabibigay ko sa kanya?
ano ba yung gusto niyo? Oh, sige po, ma'am.
Na parang kasi lahat naman sinabi ko na eh, no? Kung baga, kung hindi naman niya ako paniniwalaan, wala naman akong magagawa eh. Basta ang alam ko, sabi ko nga, dahil sa konsensya rin namin ng asawa ko, na wala kaming, ano, ah, wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya. Na parang ano, kasi inano naman namin, ininvest sa bahay ng ano, para, di ba, na makita din niya na, ah, eto, kahit paano, oo, yun yung sa bahay eh, na pwede mo, ma- pwede mo masabi na, ay, may remembrance ako sa pera ko.
Ay, yung sa bahay, ma'am, pwede niyo pong i- i- ano.
Mm.
Kasi yan ang sinasabi ko sa mga anak ko. Every time na kukuha, ano, magkakaroon sila ng cash incentives, malaki o maliit, sinasabihan ko sila na bumili kayo yung merong maaalala nyo na, ay, galing to sa palarong pambansa, ay, galing to sa ganito kong cash incentives, ay, galing to sa ano.
Pero tila full support naman ng kanyang amang si Mark Andrew Yulo na nag-comment pa sa kanyang post two weeks ago. Go for gold, sabi nito. Nireplyan naman ito ni Carlos ng, "Let's go pa."
Hmm. Ano? Anong pakiramdam? Champion yung anak mo sa Olympics?
Masaya kasi matagal nang matagal ng panahon niyang inaano ni Kaloy, pinag nire-ready kasi for, simula nung twenty twenty Japan Olympic. Four years niyang tiniis yan. Talagang pinagpaguran ng bata yan. Uh, deserve niya yan.
Blurred?
At saka talagang maraming ano, dugo at pawis yung pinaghirapan ni Kaloy. Talagang gustong-gusto niya makuha yan.
Eh, ikaw, ano, bilang tatay, anong ano mo?
Okay naman, masaya po.
Anong
Uh, thanks God po. Yun lang po. Laban Pilipinas.
Ipinaliwanag naman ni Mister Yulo kung paano nagsimula si Carlos sa kanyang sports.
Dahil dito siya sa bahay, siya, pinapasyal siya ng lolo niya doon sa playground.
Hmm.
Ayun doon, nagtatumbling-tumbling lang doon, sila magpipinsan.
Mm.
Yung nakakita sa kanila parang atleta, isa, ipunta niya sa Rizal Memo- Memorial doon sa may ano, Gymnastic Association.
Mm. Mm.
Ayun, naano ni Kaloy yung training ground, parang nasayahan si Kaloy.
Mm.
Ayun na, hindi na sila sa playground na, doon na playground na, sa Women's Gym sa Rizal.
Oo. Inakala niyo ba sir na ganito kalaki yung maa-achieve niya mula no'n na nakita mo tumatumbling-tumbling lang siya?
Ay, hindi ko akalain ganito. Eh, yung, nag, yung lumalaban na siya yon na parang nagugustuhan ng bata, nalilibang siya sa mga medals.
Mm.
Medals na gano'n. Maganda, baka kung yung mga bata kasi dito, ano eh, ngayon, puro computer.
Hmm.
Ayan, takbuhan na sa loob.
Mm.
Iba kasi yung pinalaki mo yung mga bata pag ano, may ano, tawag dito, may disiplina.
Oo.
Kailangan talaga disiplina sa bata.
Mm.
Iba kasi yung loob, ano yung bahay namin dito, looban kasi ito eh.
Mm, oo. Sir, meron pa ba kayong ibang gustong sabihin kay Kaloy if ever?
Ah, Kaloy, God bless you. Good, uh, congrats sa laban mo. Uh, sana mag-bonding tayo ng mama, mama at mga kapatid mo. Uh, pag-usapan natin yung mga magagandang bagay. Yun lang po.
Sir, buong pangalan niyo na lang po.
Ako po si Mark Andrew Yulo, tatay ni Carlos Edriel Yulo, Laban Pilipinas.
<chuckles>
Wala, ano, basta uh, sa amin lang yung pagmamahal niya bilang magkakapatid sila.
Mm.
Uh, kahit wala na yung pera eh, basta magbalikan lang kami. Kada December, magsimba kami, magbanding sa pagkain.
Hmm.
Okay na yun kahit wala nang financial.
Mm.
Basta mag-usap lang kami, bonding. Ayos na sa amin yun.
Hmm.
Love lang. Love. Peace. Okay lang. Okay na po yun.
Oo. Sir, nabanggit mo yung mga kapatid niya at pareho silang mga gymnast din ano. Meron ba siyang pangarap na gusto niyang ma-achieve silang tatlo, gano'n?
Ah, yun. Yung pangarap ni Kaloy, magkasama sila sa twenty twenty-eight Olympic magkakapatid.
Oh, wow.
Ayun ang pangarap ni Kaloy.
Lahat sila doon.
Pangarap nilang tatlo.
Oo. Kailan niya yun sinabi sir sa inyo?
Dahil tuwing magte-training sila, yan, mag-uusap, nagbabanding yung magkapatid.
Hmm. Mm.
Lalo si Drew kasi kasabay si Drew sa training.
Oo.
Sa babae kasi iba yung coach ng babae sa kay Isa.
Oo. Mm.
Ayan, lagi ang kabanding niya si Drew.
Oo.
Ayan. Okay naman silang dalawa lagi magbanding. Tinuturuan niya si Drew na ano, may mali. Sineset niya yung tama. Maganda yung bonding nila.